Nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na wala silang natatanggap na ulat hinggil sa mga aktibong military personnel na na-recruit sa Chinese firms. Ginawa ng Armed Forces of the Philippines ang paglilinaw matapos nga ang babala ng Department of Information and Communications Technology na may ilang kumpanya ang nagpapanggap na nakabase roon sa may Estados Unidos at Europa na tinatangka umanong mag-recruit ng mga nagretiro na at aktibo pang military personnel sa isang part-time job. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ilan sa mga nagkomento daw sa isang recruitment section ay wala na sa serbisyo. Sa kabila nito, patuloy pa rin naman ang pagsasagawa ng verification ng Armed Forces of the Philippines hinggil sa nasabing issue. Sinabi din ni Colonel Padilla na pinaalalahanan na rin ng liderato ng Armed Forces of the Philippines ang mga tropa na mag-ingat sa mga ganitong bagay. Samantala, ayon kay Colonel Padilla din, ang naturang online recruitment sa mga military personnel ay isinasagawa na noon pang nakalipas daw na Disyembre ng taong 2023.